So ayun mga boss, ano, for today's video ay nag-iisip ako kung ano yung mabibili kong ulam. Kasi 1:27 na ng hapon, hindi pa ako nagtatanghalian. Tatapos ko lang maglaba at hindi pa ako kumakain.
Hindi, wow.
Nagwewelga na yung mga bulati ko sa tiyan kaya bibili muna ako ng ulam. Lalabas na nga sana ako ng bahay. Kaso galit na galit ang araw kaya kinuha ko yung pangmalakasan kong sombrero para may protection yung kakaunti kong buhok. <laughs> Tsaka salamin na rin ako na mas makita ako lalo. Pagandahan mo.
Ay, di wow!
Arot-arot lang. <laughs> Kaya nasisilaw ako sa sikat ng araw, nagre-reflect sa noo ko. Arot lang.
Okay.
Kung papunta ako doon sa bibilihan ko ng ulam, nakita ko yung mga batang to sa katirika ng araw. Abay, mga nagbabasketball. Naalala ko tuloy yung kabataan ko. Kahit na anong tirik ng araw, ay tuloy pa rin yung paglalaro ko. Pag uwi ng bahay, ay may hazing na magaganap sa amin dalawa ni nanay. Palo. Hindi ako bibili dyan, boss, sa Roger. Masyadong masarap dyan. Pero malay nyo, sa susunod dyan na ako kakain, di ba? Tapos kasama ko yung mga bagets ko. O di ba? Saya-saya nun. Tsak, magwewelga yung mga bulati ko nun sa saya. Sambulat yung mga bulati ko nun, sigurado. Harot lang mga boss. Ang totoo niyan, budgetarian ako ngayon. Lalo na yung bulsa ko. <laughs> Kaya yan, naghanap ako na mabibilang ko pa ng ulam. Tatawid na nga ako dito mga boss. Ayaw ko pagbigyan ng mga sasakyan ha. So yan, tumingin ako sa kamay ko. Sabi ko, magagamit ko na naman yung kapangyarihan ko rito. Ito, pagmasdan nyo kung anong gagawin ko mga boss. Ayan oh, o, diba? Napahinto ko yung sasakyan. <laughs> Harot lang. Ewan ko ba, tayo mga Pilipino, ano, naniniwala tayo na kaya natin pahintuin kahit anong laki pa ng sasakyan yan sa pamamagitan ng ating mga kamay. Kahit pa sa EDSA yan. <laughs> Harot lang. Nakita nyo yung energy ball ni Goku? <laughs> Galit na galit, di ba? Yan yung araw. Tirikan ng araw, grabe, napakainit. Buti na lang suot ko yung pangmalakasan kong sombrero. Kung hindi, kawawa naman yung bumbunan ko. Siguradong matutusta na naman to. Malapit na siguro summer. Harot lang. Habang naglalakad ako, eh, may mga nakatingin sa akin dahil nagbibideo ako. Siguro iniisip nila vloggeris ako. <laughs> Harot lang. Ako'y simpleng tao lang po na mayroong simpleng pangarap at walang iba kundi ikaw. Tama, oo, ikaw. <laughs> Ikaw nga na nanonood. Ikaw ang pangarap ko. <laughs> Harot lang. Dito na nga mga boss, nandito na ako sa bilihan ng ulam. At ayan yung pinili kong ulam for today's video. Ampalaya. Ampalayain ka. <laughs> Harot lang. Ampalayasin ka talaga yan. Tumingin pa nga ako ng nilagang baboy dyan, oh. Pero bigla akong naalala, budgetarian nga pala yung bulsa ko. Tama, oo, kailangan ko magtipid. Actually mga boss, habang bumibili ako ng ulam dyan, naalala ko yung mga bagets ko. Iniisip ko kung kumain na ba sila. Sarap ba inulam nila ngayon? Nabusog ba sila? Kaya hindi ko maaatim na kumain ako sa Rogers habang yung mga bagets ko,
Hindi ko sure kung nakakain ba sila ng masasarap. Makakain din ako yan sa Rogers. At yung araw na yon ay kasama ko na yung mga bagets ko. Kaya Mang Rogers, bikini men.
<laughs> Harot lang. Ang hirap talaga makipagsapalaran dito sa Saudi.
Harot lang. Pero ayan nga mga boss, kailangan ko talaga magtipid para may mapadala sa mga bagets ko. Balang araw, makakain din ako sa mga masarap na kainan. At kakadakdak ko, di ko namalayan, nandito na nga pala ako sa bahay mga boss. <laughs> At ayan, mumukbang na tayo ng ampalaya. AMPALAYA-in ka. <laughs> Kalahati lang kinuha ko dyan kasi ulamin ko pa mamayang gabi yung matitirang kalahati. Para makatipid, di ba? <laughs> Paano mga boss? Hanggang dito na lang po. Ingat po kayo palagi.
Ako po si Aden, nangangarap na makalaya sa pagiging isang empleyado. Nangangarap din yumaman. Paano ko gagawin yon? Abangan nyo na lang. Panoorin nyo na lang. <laughs>